Hanggang mangawit ka. Hanggang mangawit ka, no? Video mo naman yung magandang bundok. Huwag yung puro kalsada. Kailangan pala dapat, Rex, marami kang kamay dyan. Yan, taga-video ka dyan, kala ko.
Bibilisan ko na. Ay, na binababa.
Sige, okay na.
Sally, dito na tayo sa beach. Ayun na, ito naman sa kanan.
Malapit na kami.
Wala yung beach na tuyo.
Natuyo. Mainit kasi.
Yan, malapit na kami. Wow, ayan na tayo sa bundok. Ayan na tayo, Alicia. Ayan na. Wow. Malapit na tayo sa bundok.
Malapit na tayo sa malayo.
Hindi, sa beach.
Oo nga, sa malayo.
Hello, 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 hello mga guys. So, malapit na kami sa aming destinasyon. Saan kasi tayo?
Sa beach.
Sa beach. Ano kasing beach? Wow, ang ganda ng bundok doon.
Yan nga yung inano ni Rex, eh,
Wow. Ang ganda ng bundok. Ay, si Lala. Ito yung aming celebrant. Ayan, oh. Oh, ayan. Hello. Hello, guys. Ayun si Ate Tinay sa likod.
Oh, ayan, Lolo.
Ayan si Mami Alex.
Hindi mo nakita mo si Tita Tinay.
Ah, ayun oh, nakita na si Tita Tinay, oh. Tita Tinay, hello. Kita ka daw, sabi ni Alicia. <laughs> Ayan, aray ko. Ayun yung ibang dabarkad sarap. Ayan si Tarzan ko, oh.
Hola!
Si Tarzan ko, hindi yan mawawala. Siyempre, magkasama kami lagi.
<laughs> Tarzan ka daw.
Oo, si Tarzan na, si Tarzan yan.
Tama ko mami mo, Tarzan. Kukuha lang ako ng mangga.
Wow, ang ganda ng bundok doon. So, ayan guys, putulin ko muna kasi video ko yung bundok.
Hindi ko mapag-alam, may tao sa likod.
R, K, L,
Alis siya, bababa tayo dun.
Wow!
Diyan tayo dadaan.
Ayun yung dagat, guys. Ayan, oh, ang ganda.
Hindi mo naman, bababa na tayo.
Nandito pa kami sa...
Tara, baba na tayo.
<laughs> Ha? Baba na tayo?
O, tara na, let's go. Let's go na.
Eh, mag-shortcut tayo dito. Zipline papunta ron.
Mga zipline.
<laughs> Ayun dyan, oh.
Ayun, katakot.
Ang ganda.
Tingin mo sa dagat, sabaw.
Zipline yung ano, yung...
Ayan yung ano ng kuryente.
O, tara na, let's go.
<laughs> Ayan ang zipline natin.
Let's go, let's go, let's go.
Ayan, oh. So, ayan, guys.
Okay lang, basta ayos lang tayo.
Malapit-lapit na kami. Malapit-lapit na.
Malapit-lapit ng ano.
<laughs> Malapit-lapit na kaming gusto lang kaming bumaba. Ayan, oh. Diyos ka, ano. <laughs> Nakikita na namin yung dagat. Ayun doon yung dagat. Ang problema, palayo yung daan namin paikot. <laughs> Ayan, oh. Sigsag pa yung daan.
Guys,
Oh.
Tawag
iniinggit kami ng dagat.
Oo nga.
Work?
Oh.
Balik ko na lang sa'yo.
Uy, yung dagat. Ay, Diyos ko kaganda. Uy.
Kuha na lang akong kuha dito dahil pagdating mo sa dagat, wala ka nang kukunin
Ayan.
Main
tubig na.
Puro tubig na.
it's moon
Andito pa rin kami sa aming roadtrip.
I say, it goes hindi malapit na kami sa mermaid shell ng people sa dagat at
<laughs> Aray ko. Hindi pa rin kami nakarating sa aming paroroonan eh. Kumakanta si birthday celebrant. Ayan oh.
ang puso ko'y
Ano?
Pinalakol.
<laughs> Ay, Diyos ko.
dan halagon. Yung tayo kalaga-laga.
<laughs> Ang
Ang
Puso'y
ganda ng aming dinadaanan.
Pinalakol.
ang puso ko'y aduro.
Oo nga, kasi nga pinalakol. Ay, nagdudugo.
Ayan guys, yung dinadaanan namin papunta sa baba, sa karagatan. Ang ganda. Oh.
Ang puso.
Wow, ang ganda.
Ayun no. Ito po. Eli, ayun. Oo, eto ma, oh, sa kabila.
Ayan na. Ha? Ay, walang layo ko eh. Bukas na lang, hayaan mo yan. <laughs> Ayan o pa. Ay, Diyos ko lang. Ang ganda.
Gusto ron.
Bukas ako dyan magano sa kabila.
Gusto ko.
Ang ganda.
Ay, gusto ko ron.
Sabi na yan, may ganti dito, kala mo.
Ang ng tricycle, oh.
Mami, ano ba ito?
Tibay ng tricycle.
Alak, saan mo nakita to?
Ah. Wow, ganda ng mundo.
Ganda ng pagka-search ni Alexis, ah.
Ay, ayan na, G, G.
Aray ko. Ayan na.
Hindi ko rin po alam eh.
Kinawan.
Victorias?
Presea.
Prisea daw. Prisea. Okay. Thank you.
Baka po sila muna.
Meron din silang inaabangan.
Mami, saan mo ba nakita to?
Hindi, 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 hindi sinabi na.
Ayan, siguro.
Ayan.
Sosyal.
Facebook? Hiwalay ba yung Facebook mo sa amin?
Sa Facebook
Pang matanda yung Facebook niya.
Kamukha lang yun yung sa... Oh Lord, Panginoon. Ito guys yung dinadaanan namin, no, yung kalsada ginagawa kasi.
Makakauwi ba tayo ng Hirapan tayo kaya
Eh, wala rin pinag-iba to dun sa marami.
Ayan, no. So, maramo. <laughs>
Nakakatakot na.
Literal na biglang binaba yun.
Ayan yung daan, oh.
Ito pala yung
Sige, chocolate.
Hi guys, andito na kami ngayon sa beach na aming pinuntahan. Ayan, nandito na kami. Tingnan nyo yung alon guys. Sa oras na ito, parang hindi kami makakaligo kasi ang tubig ng dagat guys ay kulay brown. Ayan oh. Kasi di ba galing tayo sa ulan. So ayan yung tubig niya. Papalapit ako. At saka ang lakas ng alon guys, nakakatakot. Oh, lakas ng alon. Nandito kami mismo sa ano oh. Ayan oh. Ayan oh. Yan. Oh, ayan yung alon guys. Uy, nakakatakot. Uy. Ayan siya oh. So ayan yung kulay ng tubig. Ayan oh. Oh. Woo! Ayan oh guys. Kararating lang namin, 10:30 ng umaga. Ayan oh. Ayun doon yung may magandang view doon. Ayun yung mga puno. Puno ng nyog. Ayan. Ayun, may bangka rin doon. Pwede rin siguro mag-ano dito, mag-rent ng bangka. Ayan oh. Oh, oh. Ayan doon yung bundok. Eh, just kapag umaano yung ano, yung alon, no? Yung tunog ng tubig. Oh. Tingnan nyo guys, oh, dahil pa ano na siya, pa high tide. Tapos ayan oh, nagkuka na yung ano dito, oh, yung buhangin. Ayan siya oh. Oh, Diyos ko yung alon guys, ang laki. Ayan oh. Hindi makapagtampisaw, sayang. Nakakalula ang alon, malakas. Ayan oh. Uy. Ano oh. Yan guys, tingnan nyo yung alon guys, oh. Woo, ang lalaki. Oh.
Hindi man kami makapaglublog ng ano kasi maano nga yung tubig, malabo. Pero enjoy na lang. Enjoy pa rin kami guys na magandang pakinggan yung ano ng tubig, yung lagaslas ng tubig. Oh, ang ganda, ang sarap. Ang sarap sa pakiramdam, parang nare-relax ka. Basta maano, maganda yung pakiramdam, masaya. Nawawala talaga yung stress mo sa buhay pag ganitong nasa galaan. Ayan oh guys, oh. Tingnan niyo yung alon, no? Okay. Antayin na lang namin dito guys yung ano, sunset mamaya. Woo! Yan oh. Wow! Ang ganda! So ayan guys. <laughs> Andito na kami ngayon sa tabing dagat. O, kasi ano na, it's 5 o'clock, so hindi na masyadong mainit. Ayan mga kasama namin. <laughs> Ayan si Lola Beto, naglalaro ng buhangin. Ayan sila Alicia, maglublob na sila. <laughs> Ayan, nagbatuhan na sila ng buhangin. Ay. <laughs> Ayan, sige. Ay, ito yung alon guys. Diyos ko. Ha. Ayan. Kanina natatakot pa kaming lumusong. Pero ngayon hindi na, ayan oh. Ayan, ayan, palubog na yung araw guys. Ayan oh. 5 o'clock na dito, 5:30 yata. Wow! Sarap! Oh. Mga bata, oh, di sila natatakot oh. Malakas lang yung alon guys, pero hindi siya malalim. Yung alon lang talaga. Ayan oh. Oh, oh, oh. Yan oh. Yan oh. Yan oh. Woo! Ayun anak ko, bunso. Ayun mga kasama natin sila Lola Ibet. Ayan sila Alexis. Ah, baby ka na dyan! <laughs> Nawiwi. Nawiwiwi daw siya. Oh, Diyos ko, ang laki. Woo! Ayun, ang laki, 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 laki! Ayan guys. Sa ano to? Quinawan, Bagac, Bataan. Nasa Quinawan, Bagac, Bataan kami guys. Ayan lang guys. Ah! Ang laki ng alon. Ayan. Ayan sila Alexis. <laughs> Oh. Ayan si Aling Maliit, si Lola Ibet. Oh, laki ng alon guys. Tingnan niyo yung kalangitan oh. Ngayon lang kami nagtampisaw kasi ano, lumubog na yung araw, di na mainit. Ano? Woo! <laughs> Ang lakas! Uy! Ang lakas. Woo! <laughs> Ha? Nadadala ka, eh, no? Oh? Ha? <laughs> Ay, yung dalawang anak ko. Nag-enjoy sila. Ay, ang laki ng alon, guys. Ayan, oh. Oh, ang laki. Uy, ang laki. Oh. Woo! <laughs> Ay, sumalubong. Yan, oh. Maganda pag nakaganyan, eh, oh. <laughs> Sabay, sabay tayo, eh. Oh. Tignan niyo yung alon, guys. Ang laki. Ay! <laughs> Oh. Wow, nakaka-enjoy. Woo! May libreng sabon na, eh, no? Bumubula. Ayan, ayan. Diyos ko, nag-enjoy talaga sila, guys. Ayan, oh. Ay, ay, ay. Oh. <laughs> Woo! Ay, Diyos ko, baka mabitaw ko yung cellphone ko. Ay, ang laki, oh. Tignan nyo, guys. Tignan nyo, tignan nyo. Oh, tatayo na ako. Ay! <laughs> Kasi pag hindi ako tumayo, mababasa yung cellphone ko. Ayan din yung alon, oh. Ayan, oh. Ayan, oh, paparating sila sa akin. Woo! Sabay tayo. Oh, lakas. Ay, nako, nag-enjoy sila, oh. Woo! Ay, lakas. <laughs> Ay, Diyos ko, lakas. Oh. Oh, yan yung kulay brown, guys. Ang laki niya, no? Ayun pa, may kasunod. Ay! Ayun pa, ayun pa. Bumubulusok. Ayan pa, guys, bumubulusok. Ayan pa. Ay! Ayan, guys, ayan, ayan, ayan. Ayan, oh. Ayan, oh. Ayan, oh. Ayan, oh. Ay, may malakas. Ay, may malaki. Ayun. Ayan na. Lumubog. <laughs> Buhangin na yung nandito sa akin. Oh, Diyos ko. Ayun, si Aling Maliit. Woo! <laughs> Inaamot, no? Ang galing. Sayang, hindi maganda yung pagkano ng araw, no, lubog, no? Yung hindi talagang ano, maliwanag ba?
May
Ganyan lang. Natakpan na siya agad ng ulap.
tumalsik ako sa lakas ng alon.
Kanina?
Gumulong pa ako.
Ako kanina. <laughs>
Ang lakas eh. Nakatayo na ako, binalibag pa ako ulit.
Ba't yung isa doon nag-iisa? Ginayaya ko, sabi ko.
Nagdadrama na pati sa loob lang. Ay, nanay naman sinatabi. Hindi wala pinanagawa.
<laughs> Ano na? Ay! Ay! Ay!
Ah!
Lakad na daw. Pinagbabawal na.
Ah? Ay, oo, malakas na yung alon, no? Malaki na, oh. Tingnan niyo yung alon, no?
Bawal na yung lifeguard.
Ang laki na kasi ng alon, eh. <laughs> Tawag ka na. <laughs> Ayan guys, binawal na kami ng ano, lifeguard. So, aahon na kami. Binawal na kami. Kasi ano, yung hindi siya kamukha ng alon kanina, pero yung impact niya malakas. Sobrang lakas. Talagang kahit na ganyan lang yung agos niya guys, yung parang aanurin ka talaga, yung pwersa niya ang lakas. So, oh, parating pa oh. Ayan pa oh, parating oh. Woo! So, ayan. Nakaka-enjoy lang. Nakaka-enjoy guys. Grabe. As in. Ayan guys, andito na. Binawal na kami ng ano, lifeguard. Umahon na daw kami. Hindi na pwedeng mag-ano doon sa tabing dagat. So ngayon nandito na kami, umahon na kami. Pupunta na kami sa, ay, dito na yung mga kasama ko sa cottage namin. So madilim na. Pero masarap. Ngayon pa lang masarap magtampisaw guys kasi ano, malamig. Malamig na, hindi na mainit kamukha kanina, hindi kami makapunta doon kasi ang init.